Ano ang mga implikasyon ng mga kamakailang alegasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa mga irregularidad sa two thousand twenty-five na budget at paano tumugon ang kasalukuyang administrasyon sa mga pahayag na ito? Si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay kamakailan lamang nagpahayag ng mga alalahanin tungkol sa two thousand twenty-five General Appropriations Act, G A, na binanggit ang mga alegasyon ni Kinatawan Isidro Ungab ng Davao City third District tungkol sa umano'y mga blanko na item sa budget. Sinabi ni Duterte na kung totoo ang mga nasabing pagkukulang, maaring maituturing na walang bisa ang budget, na posibleng magdulot ng pananagutang kriminal para sa mga sangkot. Narito ang balita at pakinggan ng mabuti at mag-iwan ng komento sa ibaba para sa inyong mga saloobin.
Wala umanong bisa at hindi raw dapat ipatupad ang mahigit six point three trillion pesos na twenty twenty-five national budget ay kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Napuna kasi niya at ng isa pang mambabatas ang umano'y mga blanko sa hawak nilang kopya ng BICAM report ng budget. Nakatutok si Jonathan Andal.
Matapos pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos noong December thirty ang lagpas six point three trillion peso twenty twenty-five national budget, pinuna ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang anyay mali sa pambansang budget batay sa sinasabi niyang kopya ng BICAM report na hawak niya.
Ito yung mga blanco. You not, cannot pass a law with blank.
Sinabi niya ito sa special episode ng podcast na Basta Dabawenyo na naka-upload sa YouTube channel ng anak niyang si Davao City Mayor Baste Duterte. Kasama rito ng dating Pangulo si Congressman Isidro Ungab ng third District ng Davao City na naging chairman ng House Appropriations Committee sa administrasyon nina Duterte at Benigno Aquino the third. Si Ungab daw ang nakapansin sa labintatlong pahina sa BICAM report ng twenty twenty-five budget na may mga blanko o patlang sa halaga ng nakalaang pondo. Gaya raw ng pondo ng National Irrigation Administration o N I A at Philippine Coconut Authority o P C A. Karamihan daw sa mga may blanko nasa pondo ng Department of Agriculture, gaya ng sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, Small Scale Irrigation Projects, at Agricultural Machines, Equipment and Facilities. May blanko rin daw sa unprogrammed appropriations.
This is the first time that I saw a bicameral conference committee report na may mga blanko. Na-shock nga ako. <laughs> Makikita natin na defective yung BICAM report. At bakit pinirmahan ng members? So the House and the Senate ratified uh, defective BICAM report. In other words, apektado yung ating G A A.
Para ka nag-issue ng check na blanco to. Ano yung sabihin? Sila na ang maglagay, ang sekretary o ang direktor?
Uh, ano, anong kalokohan ng naisip ninyo niya?
Dahil dyan, sabi ni Duterte, walang bisa ang twenty twenty-five national budget kaya hindi raw ito dapat ipatupad.
I would like to remind Congress, mali ho yan. It's invalid. Please correct it. Or recall the budget and uh, demand an explanation kung bakit dumating sa inyo yan na ganon kablangko. That is falsification of law. Perjury yan or whatever criminal action. You can all go to jail for that.
Kung akong tatanungin, iakyat na yan dapat sa Supreme Court kasi napirmahan na ng presidente.
Posible raw sumama si Ungab sa mga petitioner na hihilingin sa Korte Suprema na ideklarang invalid at unconstitutional ang twenty twenty-five budget. Sa ngayon, inihahanda na raw ng mga abogado ang isasampang reklamo tungkol dito. Hiningan na ng reaksyon ng G M A Integrated News ang Malacanang pati ang liderato ng Senado at Kamara para kumpirmahin kung ang kopya na hawak nila Duterte ang ipinasa at pinapirmahan sa Pangulo. Pero wala pa silang tugon. Matatandaang na-delay ang pagpirma ni Pangulong Marcos sa national budget dahil kinailangan daw ang mabusising pag-review dito. Sa pinirmahang national budget, vinito o hindi inaprubahan ng Pangulo ang twenty-six billion sa D P W H at one hundred eighty-six billion sa unprogrammed appropriations dahil hindi raw akma sa mga prioridad na programa ng kanyang administrasyon. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four Oras.
Grabe na talaga mga kababaya, masyado nang halata ang mga pinaggagagawa ng mga kongresista sa pera ng bayan. Kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka ba kay former President Duterte? O isa lamang ito sa mga fake news na binabato ng pamahalaan sa mga tao na kontra nila? Maaring magkomento sa baba ng inyong saloobin kung naniniwala ka ba o hindi.